Kausapin ko kasi baka ano, may makakakuha pa ng iba. Sa palengke yung binibilan mo? Yung katabi?
Ah, doon.
Oo. Sabi sa'yo, nagkita tayo dun. Kunyari ka pa eh.
Sige, punta ako doon ah.
Yung mga ano nila, mga gulay-gulay, nabubulok. Ay, yung bibenta namin, pero ano, fresh yun.
Ay,
Baka, para hindi na mabulok. Te. Te.
Oh,
Ay, te, pabili nga ako, te.
Kagigising mo lang? Hindi ka pumasok?
Hindi pumasok, te. Ang sakit ng katawan ko. Ang dami, hindi pumasok yung kasama ko. Ako pinagawa lahat. Sabi ko, dagdagan eh.
Oh, ano sa'yo?
Mabili ako, te, ng ano?
Ng?
Alaksan.
Halaksan?
Sakit ng katawan ko. Magkano, te?
15.
15. Tsaka ano, te?
Ano pa?
Gatas.
Gatas.
Yung suwak lang.
13.
Si nanay, pumunta ng ano. Gusto magpasama. Magkano, te?
13 tsaka 15, 28.
28. Gusto magpasama ni nanay.
Saan?
Sa palengke, may nakita daw siyang pwesto.
Uy, ayos yun ah. Hindi ka na magtatrabaho.
Hindi ko alam. Sabi kasi ni nanay, ano eh. Magtinda na lang kami ng ano, gulay kasi yung mga kaibigan niya sa probinsya. Nandoon, magbibigay daw ng mga ano, magbabagsak daw sa kanya. Sige, te. Dito na muna ako.
Ay, sige, salamat.
Thank you, te, ah.
Uy! Saan ka punta?
Ano, te?
Saan ka punta? Nakabihis ka.
Punta nga akong palengke. Nakausap na ni nanay.
Ah, titingnan mo na yung pwesto?
Oo. Kausapin ko kasi baka ano, may makakakuha pa ng iba.
Oh,
Sabi ko nga daw, te. Sabi ng tenant, bilisan ko daw. 10,000 nga lang daw eh. Maliit lang na pwesto.
Mura kasi alam ko mahal ang upa sa mga palengke eh.
Oo nga eh. Pero konti lang naman. Tapos ano, pag malaki-laki na, marami na.
Nakaipon ka na ba ng pera?
Ano?
May ipon ka na bang pera?
Si nanay nga, yung parte ng ano niya.
Nang, eh, yung pinagbenta ng lupa nyo?
Yung sa lupa. Oo.
Ah,
Ayun yung gagamitin namin. Tapos, ayun na, yung mga, ang dami na kasing nag-ano sa probinsya eh. Yung mga ano nila, mga gulay-gulay, nabubulok. Ay, yung bibenta namin, pero ano, fresh yun.
Ay,
Baka, para hindi na mabulok. Sige, te, thank you ah.
Oh, sige, nagmamadali ka ata eh.
Te, te, pabili nga ako, te.
Oh, ano sa'yo?
Ay, papalit ako, te.
Papalit?
Oo. Dumating yung rider ko.
Laki naman na ito.
Sige na, te.
Wait lang.
Walang barya yung ano, yung rider eh. Nagano ko ng ano, yung mga gagamitin sa palengke. Dumating na.
Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Thank you. Salamat, te ah.
Kamusta? Kamusta yung pwesto? Maganda?
Yung ano? Yung Oo, eh nga eh.
Pwesto nang tinignan mo doon?
Ang mahal, te.
Bakit?
10,000 one month ano? One month advance, 5 months deposit.
Ay, oo, ganun talaga yun. Minsan nga, one year pa hinihingi nila eh, ng kontrata eh.
Ah, ganun. Pero okay naman, te. Ang ganda.
Saan banda ang pwesto nyo?
Doon sa ano? Yung sa palengke yung binibilan mo? Yung katabi?
Ah, doon.
Oo. Sabi sa'yo, nagkita tayo dun. Kunyari ka pa eh.
Sige, punta ako doon ah.
Ha?
Punta ako doon. Kailan ba open nyo?
Hindi, sana pa.
3 araw.
Pwede ba ako maglagay ng paninda ko doon?
Huwag na, te. Papaninda ka pa.
Sabon lang ilalagay ko doon.
Sabon. Tapos lalagyan ko mo gulay. Gulay nga sa amin, tapos sabon. Ano yun?
Ay.
Hindi pwede yun.
Sige, bisita na lang ako pag open mo, sabihan mo ko ah.
Ang gagawin mo ba dun?
Bibisitahin kita. Tsaka si nanay, bakit? Masama ba?
Eme?